Ang US sa ngayon ay nagsagawa na ng airstrikes laban sa Iran bilang bahagi ng tinaguriang Operation Midnight Hammer at talagang tumugma ito sa huli naming video. Gumamit ang US military ng B2 stealth bombers para tamaan ang mga nuclear facility sa Fordo, Natanz at Isfahan gamit ang mga bunker buster bombs. Mga bombang kayang tumagos hanggang sa pinakaloob ng mga target para siguraduhin na direktang matamaan ang sentro ng nuclear program ng Iran. Makikita natin sa footage na ito na tense at kabado ang lahat sa loob ng situation room noong gabing iyon. Pero hindi lang yan, nagpakawala rin ang US Navy ng dos-dose ng Tomahawk cruise missiles mula sa kanilang submarines papunta sa iba't ibang pasilidad ng Iran. Matapos ang operasyon, agad nag-post si dating Pangulong Trump sa social media at sinabing, "We have completed our very successful attack. A full payload of bombs was dropped on the primary site." Pagkatapos nito, kumalat ang mga video online na nagpapakita ng malalakas na pagsabog. Pero maraming nagdududa kung tunay ba ang mga ito. Ang nakakapagtaka, isang araw lang ang lumipas mula nang sabihin ni Trump na kailangan nila ng 2 linggo para makapagdesisyon. O baka naman typographical error lang yon at baka ang ibig niyang sabihin ay 2 oras. Ang Estados Unidos ay pumasok na sa giyera sa pagitan ng Israel at Iran at ang 20 taon na pangarap ng Pentagon na makipagdigma sa Iran ay tila nagkatotoo na sa ngayon. Kaya sa video na ito, dadaan tayo sa detalyadong step-by-step na pagtalakay sa military intervention ng US laban sa Iran. Susuriin natin ang mga resulta ng mga airstrike at pinakaimportante, alamin natin kung ano ang posibleng mangyari pagkatapos nito. Welcome sa Noel Polo TV at ito ang pinakabagong balita tungkol sa giyera ng Israel at Iran. Kung bago ka lang sa channel na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para naman lagi kang updated sa mga susunod pa naming video. Kung wala ka pang alam tungkol sa background ng krisis na ito, highly recommended na panoorin mo ang isa naming video na nagpapaliwanag ng buong konteksto ng giyera sa pagitan ng Israel at Iran. Sa totoo lang, matagal nang sangkot ang US sa giyerang ito, kahit pa sa umpisa'y porma lamang nila ay defensive. Noong June 18, hayagang humiling si Trump ng unconditional surrender mula sa Iran. Simula noon, nagsimulang nagsipag datingan sa Middle East ang mga puwersang militar ng Amerika. Halimbawa, para protektahan ang Israel mula sa mga missile strike ng Iran, isang buong batalyon na may 36 Patriot missile launchers ang inilipat mula Pacific papuntang Middle East. Pinatawag din ng US Navy para magpadala ng maraming warships at seamen sa paligid ng Iran. Kabilang dito ang mga destroyers gaya ng USS The Sullivans at USS Thomas Hudner na aktibong tumulong sa Israel para pabagsakin ang mga paparating na missile ng Iran. Bukod pa riyan, pinalakas pa ang puwersa sa Mediterranean sa tulong ng tatlo pang destroyers. Dalawa pa ang nasa Red Sea at apat na guided missile destroyers naman ang naka-escort sa USS Carl Vinson aircraft carrier na nasa Arabian Sea. At hindi pa diyan nagtatapos, papunta na rin ang USS Nimitz Aircraft Carrier Strike Group, dala ang mahigit 60 airframes para sumanib sa Carl Vinson. Pero ang talagang nakaagaw ng pansin ng lahat ay ang muling pagposisyon ng mga aerial assets ng US. Isang buong squadron na may 12 F-22 Raptor ang papunta na noon sa Saudi Arabia. Ganon din ang deployment ng mga F-16 at F-35 para palakasin pa lalo ang air power ng Amerika sa rehiyon. Kaya naman napuno ng samut-saring fighter jets ang Prince Sultan Air Base sa Saudi Arabia. Para naman sa logistic support, nagpadala rin ang US Air Force ng dos-dosenang aerial refueling tankers sa Middle East. May mga tao pang nagsubaybay sa kilos ng mga eroplanong ito. Minuto-minuto, oras-oras, gamit ang mga live map. At sa isang iglap, bigla na lang nag-shift ang US mula sa pagiging defensive tungo sa agresibong posisyon. Ang pinaka nagbigay ng tensyon pa ay ang mga ulat tungkol sa paglipad ng mga B2 stealth bombers, sapagkat hindi tinatawagan ang mga iyan kung walang balak mangbomba ng malala. Galing sa Whiteman Air Force Base sa Missouri, iniulat na ang ilan sa mga B2 ay tumungo sa Diego Garcia Air Base sa Indian Ocean, habang ang iba naman ay posibleng nakaposisyon sa Andersen Air Force Base sa Guam. Ibig sabihin, may mga eroplanong lumilipad patungong Pacific. Pero teka lang, babalikan natin yan mamaya. Mahalaga ang B2 bombers dahil kaya nilang magdala ng hanggang 40,000 pounds ng bomba gaya ng 8,500 Mark I bombs, 162,000 JDAMs, o kaya ay ang kinatatakutang GBU-57 Bunker Buster. Ang mga GBU-57 lang ang kayang tumagos ng sapat para maabot ang mga pasilidad na nakatago sa ilalim ng bundok, tulad ng Fordo Nuclear Facility ng Iran. Tandaan natin, noong 1981, binomba ng mga Israeli F-15 at F-16 jets ang nuclear facility ng Iraq sa Osirak, malapit sa Baghdad, para pigilan ang paggawa nila ng sandatang nuklear. Pero ang pasilidad na iyon ay above ground kaya mabilis na napinsala. Natuto ang Iran mula roon, kaya't ang Fordo nuclear site nila, isiniksik nila ng malalim sa loob ng bundok. Sa video na ito, makikita ang loob ng Fordo. Tinatayang may halos 3,000 high-tech centrifuges ito sa dalawang malaking underground enrichment halls. Meron ding underground storage at isang warehouse sa ibabaw ng lupa para sa heating, ventilation at air conditioning. Ang pinakamahinang bahagi ng pasilidad na ito ay ang mga entrance. Pero madali ring kumpunihin ang mga yon, kaya hindi iyon sapat kung nais talagang sirain ang buong operasyon. Ngayon, matapos ilunsad ng Israel ang Operation Rising Lion, naging pangunahing target ang mga nuclear facility ng Iran. Bagaman may ilan sa mga ito na napinsala, hindi naman ito tuluyang nawasak. Ayon sa mga ulat, target na rin daw ng Israel ang Fordo noong June 13. Pero malinaw na kulang sila sa kakayahang burahin ito ng buo. Ang tanging paraan ay magpadala ng mga komando sa loob mismo ng pasilidad at pasabugin ito mula sa loob. Pero gaya ng inaasahan, sobrang delikado ng ganitong operasyon. Kaya dito na pumasok si Uncle Sam at inilunsad ang Operation Midnight Hammer. Inanunsyo ng US Department of Defense na 6 na B2 stealth bombers ang lilipad pakanluran patungong Guam. Pero may isang lalaki malapit sa Whiteman Air Force Base sa Missouri ang nakarinig ng malalakas na ingay. Lumabas siya at binilang na 9 na B2 bombers ang dumaan pero hindi papuntang kanluran, kundi silangan ang lipad.
Ang post niyang ito ay viral at umabot sa mahigit 5 million views. At ang totoo, diversion lang pala ang mga B-2 na papuntang Pacific. At ang diskarte na ito ay gumana naman. Habang abala ang media sa balitang US moves B-2 bombers as Trump weighs Iran options, patuloy na binabantayan ang mga eroplanong lumilipad sa Pacific. Pero ang totoo, naka-take off na ang tunay na mission, Operation Midnight Hammer ay tuloy na tuloy na. Nang pumasok na ang June 22, ayon sa mga ulat, mahigit 125 US aircraft ang sangkot sa operasyon na ito sa iba't ibang paraan. Dito na lumipad ang mga B-2 Spirit Stealth Bombers papunta sa Fordo Nuclear Facility at nagpakawala ng isang dosenang 30,000 pounds GBU-57 bunker busters. Mga bombang sadyang idinisenyo para tumagos sa bundok at sirain ang mismong puso ng nuclear program ng Iran. Sa simula, iniulat ng mga source na 6 na bunker buster bombs ang ginamit. Pero habang lumilipas ang oras, tumaas ito sa 12. Ibig sabihin, ang mga B-2 na lumahok sa operasyong ito ay sadyang binago para magdala ng dalawang 30,000 pound bombs sa halip na isa lang. Dahil dito, malamang ay nabawasan ang kapasidad nila sa fuel, kaya't biglang nagkaroon ng maraming aerial refueling tankers sa himpapawid. Ngayon, malinaw na kung bakit ganoon karami ang nakita nating refueling aircraft dahil may malaking operasyon palang nagaganap. Pero hindi pa rito nagtatapos ang lahat. Ang US Navy submarines ay nagpakawala ng 30 Tomahawk cruise missiles na tumama sa mga nuclear facility ng Natanz at Isfahan. Bawat US attack submarine ay kayang magdala ng hanggang 12 Tomahawk missiles gamit ang kanilang vertical launch systems. Kaya kung 30 missiles ang pinakawalan, ibig sabihin, hindi bababa sa tatlong submarine ang lumahok sa Operation Midnight Hammer. Ayon naman sa CNN, isa pang B-2 stealth bomber ang naghulog ng dalawang karagdagang bunker busters sa Natanz para lang masiguro, kumbaga double tap. Sa opisyal na press conference ukol sa Operation Midnight Hammer, kinumpirma na 7 ang B-2 bombers na lumipad para bombahin ang mga pasilidad ng Iran. 6 ang tumama sa Fordo at isa sa Natanz. Ilang minuto lang ang nakalipas, lumabas na ang napakalinaw na satellite image ng mga tama ng bomba. Nakita natin ang dalawang set ng tigtatlong butas na kabuuang 6 na craters. Pero ayon sa US, 12 bunker busters ang ginamit. Kaya malamang, bawat butas ay resulta ng dalawang magkasunod na bomba. Ang una para bumutas sa bundok at ang pangalawa ay para diretsong tumama sa ilalim. Ang unang wave ng B-2 bombers ang tumrabaho para gumawa ng entry points sa bundok. Sumunod naman ang ikalawang wave na naghulog ng mas tumpak na bomba sa parehong butas para tuluyang tamaan ang mga underground facility. At masasabi nating halos perpekto ang execution ng operasyon. Makikita sa before and after images ng Operation Midnight Hammer na ang mga puncture holes ay malapit sa isa't isa at makikita pa sa gilid ng bangin, papasok sa direksyon ng mga pasilidad sa ilalim ng lupa. Kapansin-pansin, hindi tinarget ng US Air Force ang mga entrance. Sa halip, mukhang tinamaan nila ang bahagi ng pasilidad na itinayo ng Iran noong 2009 at pagkatapos ay itinago.
Ayon sa mga Israeli analysts, key corridor sa loob mismo ng pasilidad ang tinarget ng US airstrikes. At sa pinakahuling assessments, malaki ang posibilidad na ang mga ventilation system ng Fordo facility ang tinamaan, isang critical component para sa operasyon ng mga centrifuge. Pero gaya ng lagi, oras lang ang makapagsasabi ng totoo. Sa ngayon, wala pang ebidensyang nawasak ng tuluyan ang Fordo nuclear site. Kung may nasira man, nasa ilalim ito ng lupa at hindi basta-basta makikita. Wala pa ring malinaw na report mula sa Natanz at Isfahan. Samantala, ayon sa Iranian state media, maayos lang ang lahat sa Fordo. Wala raw nasira, walang pinsala. Kaya ngayon, dalawang magkabilang panig ang nagsasalita. Ang isa, sinasabing nawasak ang lahat. Ang isa naman, sinasabing walang nangyaring kahit ano. May isang bagay pang nakatawag pansin. Ilang araw bago ang airstrikes, may 15 truck na nakita malapit sa Fordo nuclear site. Ayon sa ilang observer, maaaring nailipat na ng Iran ang mga mahahalagang gamit at critical infrastructure palabas ng Fordo bago pa man tumama ang mga bomba. Sa ngayon, kahit na binomba na sila ng Amerika, parang wala lang sa Iran. Tuloy-tuloy pa rin ang kanilang missile strikes laban sa Israel sa gabi ng operasyon na para bang walang nangyari. Pero kailangan din nating banggitin na malaki ang ibinaba ng bilang ng missile attacks ng Iran sa loob ng huling 10 araw. Ngayon, bilang ganti sa US airstrikes, maaring maglunsad ang Iran ng mas malawakang opensiba. Pwedeng targetin nila lahat ng American military bases sa rehiyon. Isa na dito ang Qatar na inaatake na ngayon ng Iran. Tandaan, may humigit kumulang 40,000 US military personnel na nakakalat sa buong Middle East. Isa na rito ang Al Udeid Air Base sa Qatar. Dito matatagpuan ang regional headquarters ng US Central Command na kayang mag-accommodate ng mahigit 10,000 tropa. Limang base sa Kuwait na may humigit kumulang 13,000 na tropa at marami pang iba. Ibig sabihin, napakaraming juicy targets na nasa abot ng missiles ng Iran. Pero kung aatakihin ng Iran ang mga ito, maaring magdulot ito ng mas matinding ganti mula sa Amerika. At kung tuloy-tuloy ang paglala, lalo lang titindi ang gulo. Bukod pa riyan, kung gawin nga ito ng Iran, maaari nitong madamay ang mga bansang Arabo tulad ng Saudi Arabia, UAE, Bahrain, Qatar at Kuwait. Kapag nangyari yon, magiging geopolitical disaster ito para sa Iran. Sa halip na direktang atake, mas mukhang pinili ng Iran ang isang gerilyang estilo ng ganti. Iniulat na ang Iranian forces ay sinimulan ng i-jam ang komunikasyon ng mahigit 1,000 barko na dumadaan sa Strait of Hormuz, isa sa pinakaimportanteng daanan ng langis sa buong mundo. Posibleng susunod na hakbang ay ang total blockade ng Strait, kung saan haharasin ng Iranian Navy ang sinumang US vessel na susubukang dumaan. Kasabay nito, nangakong makikibahagi ang mga Houthi rebels sa Red Sea, gamit din ang parehong taktika. Hindi man kasing ingay ng direct missile strikes, malaki ang pinsalang pwedeng idulot ng estratehiyang ito, lalo na sa ekonomiya at militar ng Amerika. Bakit? Dahil hanggang ngayon, hindi pa rin nagtatagumpay ang US na tuluyang maneutralize ang banta ng Houthi sa Yemen. At syempre, hindi pa rin natatapos ang kwento. Kailangan ding abangan kung ano ang susunod na hakbang ng Israeli Air Force laban sa Iran.